Isang maganda at mapagpalang araw po ng Sabado sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ay araw ng Sabado sa loob ng ikatlong linggo sa panahon ng Kwaresma. Pagbati po sa inyong lahat, kayong mga nakikinig, mga sumusuporta, viewers and followers of the Daily Gospel Reflection, sa mga deboto po ni San Antonio ng Padua, bumabati din po kami sa inyong lahat. At siyempre po sa mga benefactors namin, mga members of the one thousand Club of Saint Anthony, Samahang Bukas Palad ni San Antonio ng Padua. Sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kagandahang loob. The God who cannot be outdone in goodness and in His generosity. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa mabuting balita sa araw na ito. Mga kapatid, sa araw na ito, pagninilayan po natin ang mabuting balita ayon kay San Lucas. Mula po ito sa ikalabing walong kabanata, mga talata siyam hanggang labing apat. Ang pamagat po ng reflection o pagninilay na aking ibabahagi ngayon ay nagsasabing, Kinalulugdan ng Diyos ang panalangin ng mapagpakumbaba. I heard a priest saying that prayer is our humble expression of our need for God. Nananalangin tayo para ipakita na kailangan natin ng Diyos, sapagkat hindi natin kayang mabuhay na nag-iisa. We always need to depend on God. And so, when we pray, we are actually expressing our need for a God who alone can save us. Sapagkat mawawalan ng saysay ang lahat kung walang Diyos tayong sinasandalan o sinasandigan. Hindi tayo nagdarasal para sabihin sa harapan ng Diyos ang ating mga nagawa at maaring nagagawa para sa Diyos at para sa ating kapwa.
Hindi natin ipinapamukha sa Diyos kapag tayo nananalangin na tayo ay magaling at kailangan tayo ng Diyos. Na para bang kailangan pa nating magmalaki at kailangan pa nating mag-expect na tayo pa ang pasasalamatan ng Diyos dahil may nagagawa tayong mabuti para sa Kanya. Mga kapatid, hindi natin magagawang maging mabuti kung tayo ay kikilos ayon lamang sa ating sariling kakayanan. Ang kabutihan ay biyayang galing sa Diyos na ipinagpapasalamat ng may kababaang loob. Lahat ng bagay na meron tayo ay galing sa Diyos. Kung meron man tayo nagagawa, yun po ay dahil sa tinutulungan tayo ng Diyos. Remember that without us, God will still be God. And without God, we are nothing. Because we always find our true identity and existence in God and only in God. Kaya sa ating mabuting balita sa araw na ito, meron pong dalawang taong inilalarawan na kapwa nanalangin. Ang isa ay isang Pariseo at ang isa ay kinikilala bilang makasalanan sapagkat siya ay isang publikano, maniningil ng buwis, a tax collector. Unahin po natin ang mayabang o ang palalong Pariseo, the proud Pharisee. Ang isang Pariseo ay isang uri po ng Hudyo na hindi nabago sa pagpunta sa templo para magdasal. Ang panalangin ay buhay na niya at hindi pwedeng ihiwalay sa kanyang buhay, kabanalan at pananampalataya. Sa paraan ng kanyang pagdadasal, makikita po natin ang tunay na laman ng kanyang panalangin. Lumitaw ang kanyang tunay na kulay at sa huli ay hindi naging kalugod-lugod sa Diyos. Eh bakit po? Sapagkat nagpakita siya ng mataas na pagtingin sa sarili. Ang kanyang pagmamalaki sa harapan ng Diyos at ang kanyang pagmamaliit sa kanyang kapwa ay bagay na hindi naging kalugod-lugod sa Diyos. Sa ating pagdarasal, hindi natin kailangang iangat ang ating sarili para magawa nating maliitin ang iba. Sapagkat sa Diyos, walang lugar ang pagmamalaki. Kung meron man dapat ipagmalaki, ito ay ang Diyos at hindi ang ating sarili. Kaya ang kanyang pagiging palalo, ang kanyang pagiging mapagmalaki, ang naging daan patungo sa kanyang pagbagsak sa harapan ng Diyos. Hindi naman talaga siya nanalangin kung ating susuriin, sapagkat ang totoo, siya po ay nagmalaki lang sa harapan ng Diyos at inisa-isa pa niya ang kanyang mga mabubuting nagagawa. Ikinumpara niya ang kanyang dangal sa dangal na meron ang isang publikano na sa tingin niya ay malayong malayo sa uri ng dangal na kanyang taglay. Na para bang gusto pa nga niyang palabasin na siya pa ang dapat pasalamatan ng Diyos dahil sa kanyang mabubuting nagagawa. Ang pangalawa ay ang mapagpakumbabang publikano o maniningil ng buwis, the humble tax collector.
Dama niya ang kanyang abang katayuan. Hindi siya makatingala sa langit. Dinadagukan niya ang kanyang dibdib sapagkat alam niya na siya ay isang mahinang nilalang, na siya ay nagkulang, na siya ay isang makasalanan. Kaya ang kanyang naging dasal, kahabagan niyo po ako sapagkat ako'y isang makasalanan. Batid niya na sa harap ng Diyos ay wala siyang maipagmamalaki. Hindi siya makatingala sa langit sapagkat hiyang-hiya siya sa kanyang mga nagagawa. Kaya sa huli, ang publikano ang umuwing kinalulugdan ng Diyos at hindi ang mayabang o ang palalong Pariseo. Sabi nga po ni Pope Francis, praying must be a life-changing experience as it was also the experience of the tax collector who went to the temple to pray. In his prayer, he only expressed before God his humble admission of his sinfulness while recognizing his need for forgiveness. He went home justified because he was forgiven. He was reconciled with himself and with God. And it was not so with the proud Pharisee, because he did not actually pray. He simply boasted about his own goodness and all his accomplishments. Kaya hindi nagdasal, nagyabang lang. The Pharisee did not see his need for God's mercy because he was eaten up by pride and self-righteousness. Isang pari nga din po ang minsang nagsabi na aking nadinig na nagsasabing, there is a gift that God values above all other things, and that is the tears of a repentant sinner. Remember that it is pride and the hardness of our hearts that make God cry. Kaya mga kapatid, tularan natin ang mapagpakumbaba at nagtitikang publikano. Sa harap ng Diyos, hindi niya nagawang magmalaki. Ang laman ng kanyang pagdarasal, paghingi ng tawad sapagkat batid niya ang kanyang pagiging makasalanan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, tulungan po kaming laging magkaroon ng pusong mapagpakumbaba. Batid namin ang aming kahinaan, hindi namin kayang iligtas ang aming mga sarili, kung kaya't kami lumalapit sa iyo sa panalangin, sa kababaan ng loob, upang hingin ang iyong habag at pagpapatawad. Amen. Maraming salamat po mga minamahal kong kapatid. Sana po inyong nagustuhan at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi po natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga kakilala, mga kaibigan, lalo tigit sa ating pong mga mahal sa buhay.
Let us fill the world with the message and power of God's words. Mga kapatid, ako po ay personal na nananawagan kung sino man po sa inyo ang nagnanais na magpaabot ng tulong para sa aming scholarship program. Meron po kaming forty-six scholars mula po elementary hanggang college. Habang tumatagal po ay lumalaki po ang fund na kinakailangan namin para sa mga scholars po ng National Shrine of San Antonio de Padua. Darating ang araw, dadami po ang bilang ng mga magka-college, kung kaya't madadagdagan po ang amount na kinakailangan namin buwan-buwan para tulungan ng mga scholars. Sa ngayon po, we are spending more than sixty thousand pesos per month para po sa mga transportation allowances at iba pang pangailangan ng mga scholars po. Ano man pong halaga na inyong maitutulong sa amin, lubos po kami magpapasalamat. Pagpalain po tayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.